Buhos na ulan na dulot ng localized thunderstorm.
Pa. Magkano?
May gale warning pa rin tayo
25.
Oh.
nakataas dito sa extreme northern Luzon,
Ito?
Kaya dalawang pancake nga.
kaya sa ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyan sa dagat sa lugar na ito, huwag po muna tayo pumalaot dahil makaranas tayo ng maalong karagatan na dala ng amihan. Sir Weng, Ma'am Weng?
Sir Dan, yung nabanggit nyo kanina, wala tayong namomonitor ng low pressure area. E bang forecast na yan, manatili buong linggo, ay wala tayong nakikitang may mabubuo na low pressure area.
Nothing for this week, mababa pa naman po yung chance na magkaroon tayo ng bagyo na makakapasok o mabubuo sa ating part.
Tigay. Sorry.
Kahit ba malayo-malayo pa sa ating area of responsibility, yun, sa mga isla ng ano ba tawag yan sa Pacific Ocean? O sa Guam. Sa Guam, yan, ganon. Wala, okay.
No monitor yun.
Naka-monitor monitoring na yun kahit sa area nila.
Yes po, opo po. Ito pong PAR natin, ito pong monitoring domain kasi ating tinatawag, hindi lang po sa loob yan.
Sexy ni Margie ah.
Bagay sa iyahang ano ko. Wow, kasiksi.
Sa Palawan po ito.
Kasiksi yun si ate. Naday! Wa nanay buho, day.
So, loob at labas, wala po tayong kalaban. Kaya alert lang
Ingon na siya, ayaw ko yung ano apog Sabado day. Kay iba man kang simba gyud na namo.
Magalit yan sa'yo.
Sabadista yan, hindi ah. Lagi nga nakangiti eh.
Hindi, sinabihan kang ganyan eh.
Sabi ko, ganda nga yung magkasalanan ka muna para pagpasok mo sa simbahan, hingi ka tawad, tawa siya. <laughs> Wala naman dito. Kilala ko yung mga pwedeng biruin, pwedeng hindi. Bago ka magbiro, kilalanin mo yung tao. Hindi na wala ang bulsa niyo? Hindi nagkulang ang bulsa niyo? May patient Siamese dito kanina eh.
Pusa nyo yun? Maliit? Anong gulay?
Katulad nung daladala ni ate mo eh.
Akala ko sa inyo.
Ganon din kalaki.
Hindi. Hindi nyo nahuli.
Gusto nga niyang kuhanin, hindi niya makuha.
<laughs>
Ilap sa tao yun. Ibig sabihin sa loob lang yun sanay, hindi yun sanay sa labas.
Nandun na, okay lang. Nandun sa may
Wala nang bumili mga idol.
Kaya mamaya-maya, i-post na naman yan, naghahanap. Ayo. Hot cake. Ilan? Isa? May toppings to? May asukal margarin? Mahina na talaga ang tainga ko. Ang bingi ko talaga. Hindi kita halos marinig eh. <laughs> Na, madumi na yan. <laughs> Ganda oh. Ganda oh.
Lako, dapat na tayo bumili sa Incheck.
Ang ganda.
Lumipat na sila. Saan na ba sila lumipat?
Nasa Robinson, di mo nakita? Sabi ko yun, ayan yung inchik na yan oh, doon sa Lotus, lumipat ba sa Robinson?
Third floor?
Oh, yung dating ano, dating parlor.
Parlor?
Sinabihan na kita eh.
Mura dun eh. Magkano yun?
Baka mahal lang dyan kasi nasa Robinson. Wala siguro tao sa Lotus ah.
1,000 mahigit lang. Ah, 700 lang yata yun.
Dalawang tikon yun. 1.5 dalawa.
Mga isa lang binili natin. Oo, okay yan. Sikmura naman ito mamaya. Sisikmurahin na naman ako. Nainom siya.
Kulit niya. Ang tubig na, sabi ko tubig ka lang, akin yung coke.
Pero mo mga idol, inom siya ng coke kanina. Umaga, alas 6. Tapos ngayon, alas 9, inom na naman siya ng coke.
Parang motor yun eh. Ano mo motor, inaandar lang gasolina. O, ganun din ako. Pag walang coke, doon din ako malakas. Kailangan coke para malakas.
Parang lalaki yung tomboy. No?
Mm.
<clears throat>